Rui Hachimura mas naging epektibo ang laro dahil sa sistema ni JJ Redick kumpara last season kay Darvin Ham. Pero bago yan mga tropa, dito muna tayo sa kumakalat na balita tungkol sa posibleng trade ng Los Angeles Lakers. Ayon kay Jovan Buha ng Lakeshow, may plano ang Lakers na makuha ang 7-footer na si Walker Kessler ng Utah Jazz. Kilala si Kessler sa kanyang bilis at laki na katulad daw ni Lauri Markkanen. Kahit nga maganda pa ang run ng Lakers ngayon sa simula ng season na may 3-0 record, pero hindi maikakaila na malaking tulong din ang maibibigay ni Kessler sa team ng Lakers, lalo na kay LeBron at Anthony Davis. Kung makukuha nga nila si Kessler, matutupad na ang kagustuhan ni AD na maging full-time power forward at mas magiging solid ang frontcourt ng Lakers. Sa kabila ng trade rumors, wala pang binabanggit na eksaktong players na posibleng ipalit para kay Kessler. Gayunpaman, may mga fans na nagsasabing dapat i-trade na lang si Jalen Hood-Schifino at Christian Wood kapalit ni Kessler dahil sa pagiging inconsistent at injury-prone ng dalawa. Bagamat maganda ang takbo ng Lakers, iniisip ng management na mas magiging matatag sila sa pagdating ni Kessler. Kung mangyari ito, maaaring mas magiging balanse ang kanilang rotation sa ilalim at tuluyang ma-maximize ang role ni Davis bilang power forward. Samantala, makikita ang malaking improvement ni Rui Hachimura ngayong season sa ilalim ni Coach JJ Redick. Sa tatlong unang laro ng Lakers, meron silang 3-0 record at isa sa mga naging X-factor ng mga panalo nila ay si Hachimura. Consistent nga ang performance niya sa offense at defense. Gumawa siya ng 18 points, 9 rebounds at 3 assists laban sa Wolves, 14 points, 7 rebounds at 2 assists kontra Phoenix Suns, at 18 points, 9 rebounds at 3 assists laban sa Sacramento Kings. Tumaas ang kanyang 3-point shooting na nasa 50% at nangunguna siya sa offensive rebounding ng Lakers na may average na 3 offensive rebounds kada laro. Tinalo pa nga niya si Anthony Davis na may 2.3 offensive rebounds per game. Isa rin siya sa pinaka-epektibong defender, kaya't nahirapan ang center ng Kings na si Domantas Sabonis na makalusot sa kanya sa kanilang huling laro. Malaking factor sa pag-improve ni Hachimura ang tamang paggamit ni Coach Redick sa kanya at kaya tumaas ang kanyang mga stats ngayong season mula sa dating 13.6 points, 4.3 rebounds at 1.2 assists noong nakaraang season under Coach Darvin Ham. Umangat ito sa 16.7 points, 7 rebounds at 2 assists per game ngayong season under kay Coach JJ Redick. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Hachimura na magulo ang Lakers noong nakaraang season dahil sa mga naging injuries at lineup issues at lalo na sa di pagkakasundo ng mga coaching staff, especially kay Coach Darvin Ham, dahil nga sa mga maling desisyon nito sa loob ng court na isa umano sa mga naging dahilan ng Lakers sa nakaraang season kaya sila nabigo sa kanilang kampanya. Pero ngayon, iba na nga daw, may solid na chemistry na sila at mas maganda ang rotation nila dahil kay Coach JJ Redick at may mindset na silang maging number 1 sa Western Conference.
His second stint with the Lakers. Hachimura bodied up. Oh, big finish! Hachimura!